Buligan mo
Nangayo ko gani sign kay Lord ay nakubra.
Ina, isa na naka-sign sa imo ni Lord.
Lord, may lang nga talisik. Ay, nagulan bunok.
Hindi lang talisik mo na payo, hindi na
Bunok ang ulan. Diyos ko.
Imagine mo.
Thank you.
Magandang umaga, Team Spotlight. Andito kami ngayon sa Barangay Malagit, Pontevedra, Capiz, kung saan puntahan namin ang aming beneficiary na si Nang Christine. So, andito kaming tatlo ngayon, yung Team Spotlight, para ibigay ng kaunting tulong para sa ating beneficiary ngayong araw na to ng Sunday. So, happy Sunday sa lahat ng ka-Team Spotlight. Ito ang bahay ni Nang Tin. So, pupuntahan natin. Andun siya sa loob. Tara guys, samahan nyo kami. Yes guys, ito yung bahay ni Nang Tin. Yung ating beneficiary for today, Sunday.
Hello guys. So, bali, anak ni Ma'am Christine.
Oo. Anak.
Yes, mami mo lang.
Tagbalay. Nang Christine. Yan, good morning. Ari kami subong, masulod kita sa aton beneficiary na si Nang Tin. Nakakalakad ka na? Ay, very good. Thanks, Lord. Alright, Team Spotlight, papasok na kami sa bahay ni Nang Tin. Yung last week nating pinuntahan na maging beneficiary natin ngayong umaga.
Ay, ay.
Alright, ito si Manang Tin. Ito po yung beneficiary natin na bibigyan ngayong umaga ng Team Spotlight. Kamusta na, Nang Tin?
Di ba nagkadto di si Father?
Oo.
Last, ano to gani adlaw? Nagbadlis ko mo. Mo to pagbadlis akon, pagkaaga nakalakat ko.
Ay. God, in God's grace talaga. Iba pag si Lord.
So, bali, mini mo bata?
Apat. Tapos sa pihak ang duwa kay Mami, Tintin. Tapos badlis ako niya, pagkaaga ya, nakatikang ko ya.
Yan,
Pagtuon gid ya sa ako niyang ano, bendita, oh. Nag-ano gid ko, nag-request gid ko yung mga pabadlis ko. Kag mga lawatan ko, kag makumpisar, kaso hindi pwede kay hindi kami kasal
Iba talaga pag si Lord yung
Binugahan ko gitangis.
Asa bali,
Si Father yan, naluoy sa akon ko, Father, mahibi ko, wala ka, tawad di sila ko, matangis ko ya.
Daw ano na siya, nadaan niya, ka, inang alin sa imo nga heart nga.
Voice out ko Oo, voice out ko to tanan.
Mo.
Si ko, wala na, Father.
Pero sa last day, sa last week, sa galakat.
Wala gid sa galakat last. As
Naka-wheelchair.
Pero ang last mo nga konti nga dito ka, kaniya.
Hindi ba masyado?
Hindi na maano ya kamot.
Ay, sir, yung aga. Ito na yun, sir.
Okay, mga ka-Team Spotlight, ito yung asawa ni Nang Tin. Anong pangalan mo, kuya?
Jeffrey.
Si Manong Jeffrey. Siya asawa ni Nang Tin nga katuwang niya sa Kayaman Kabuhi nga kag may pila kamo ka bata gani?
Apat ila ka Team Spotlight nga bata. So ari kami subong diri, ma'am, sir, ari kami ti subong sa amon nga admin nga gapanag-iya sang Team Spotlight kag sa iya mga upod nga hatag man kami sang gamay man nga bulig halin sa amon nga team kag sa aton nga mayor kag aton administrator.
Kag sa mga sponsor natin.
Kag sa mga sponsors nga mga mamay mabinulawon nga mga tagipusoon nga naghatag man sa amon grupo, nagsalig gid sa amon grupo nga every beneficiary wala gid kapabaya sila. Thank you so much. God bless sa mga sponsors namon nga nagabulig. Last namon kuya diri nga kadto sa iya, hindi pa sa naga amo bangon, hindi pa sa makalakat-lakat, di pa niya mahulag-hulag iya nga ano. In God's grace, Lord, thank you so much nga imo man ging kaluy-an sinangtin kay nabaloan mo man nga may mga bata pa siya nga nagahulat sa iya nga mag-aayo gid siya. Thank you so much, Lord.
Sa ano ka nag-start ka dyan nga nakabatya yung subong sin?
Kuan lang ni itong December.
Oh, itong December.
Eh, una ko yung sakit ya, kuan, depression. Nag ano ko, nagka-depression ako sa May. May adto. Tapos nang may di ba nakabuto pa ko, 40 gitong to, 40 ka birthday ko ato. Pag aga, mo na, di na ko katindog. Naglipong ako sa merkado, May 16, mapanindahan ko mo, di ba? Tapos fiesta. Natumba lang ko dito. Halinas to, wala na. Hasta na yan da. Pila na gid siya katuig.
Nakabakod lang na ako, siyempre may apat ka pa kabata, oh.
Pabakod ka lang.
May gagmay pa yung mga puya.
Tama.
Oh my God, <laughs> na-depressed man ko ya.
Oo.
Uy, naku gani gawa sa balay kay daw ko wala gid chance.
Hindi ah. Buligan mo lang.
Hindi ah.
Buligan mo lang mo
<laughs> Nangayo
Buligan mo mo
kaugalingon.
ko gani sign kay Lord ay naku brown.
pan.
Nangamuyo ko.
Ina, isa na nakasign sa imo ni Lord.
Sabi ko, Lord,
Nga nakabangon ikaw, gipamatian gid ni Lord imo prayer.
gamay lang sign, Lord. Gitangis ko daw. Sabi ko, sign lang gini gamay.
Sige lang.
Kung may chance pa gid man, eh, kung wala, di patunon ko.
A chance ina.
Just, minana bala yan.
Ay, paulan na, abi Lord. Gamay lang nga talisik. <laughs> Ay, nagulan bunok.
<laughs> Oh, di ba? Oh, di ba na oh, hindi lang talisik mo na payo, hindi na
Pag alas 3 sa hapon,
Yes.
bul.
nagbunok ang ulan. <laughs> Oh, Diyos ko.
Imagine mo, napamatian ka ni Lord.
Thank you.
Oh, eh pam lang tuloy lang sa oh, gagmay pa yung ano pa mo mga bata gagmay pa oh.
Kinalain ko mo. Siyempre. Bata pa akong bata. Gagmay na. 9 years old pa ko. Naluoy sa mga kuya.
Amo na na aton maano, at least may naumpisahan kita kabala mo, gapati gid kita nga sa Dios ang awa sa tao ang gawa. Ay kung wala kita ga, yes, oo.
Prayers gid ang best medicine. Sinano ka doktor kung hindi siya pagbuot sa imo, wala gid.
Pero at least aside sa prayers ta nagahulag kita nga ano kung diin ta ano sang Ginoo sa aton nga ano.
Journey sa nga kabuhi ta. So amo lang na ay si Admin Ray may ano na sa imo may hambal.
Ay, wait lang, wait lang. Hindi, kay di ba sa video na lang tawag. Ano gani ang request sa mga puya? Ano gani yung mga request? Ambal nyo na. Ay, mas may mga sponsor kita blang galantaw live na live oh.
Ambal na.
Ano inyo gusto? Ano inyo request kayo nakita ko to ba sa video?
Pamikan na.
Ay, ang balaga. Ano yung mga request?
TV.
No, TV.
TV sa kalsada.
<laughs> So, ayun, kung sino ang ara sa aton nga live, ara sa aton nga live, number one nga gina-request ng mga bata is TV. So, kung sino kuno willing magkuan magatag sa mga bata kuno sa TV, pasalamatan nila nga dako kay way gid sila diri gali sang kuan oh, lantaw-lantawan sang TV. So proceed na kita sa aton nga ihatag gali. So may natipon kami diri nga gamay nga cash. Tani makabulig ini siya para sa pangbakal-bakal lang bulong ni Manang. So ari na nga ginapabot gid sa amon na pinalangga nga mayor, Mayor Henry Tomlos, kag ang aton municipal administrator si Sir Jong Tomlos, ang ilang nga bulig financial para sa pangginawi diri subong sa inyo nga balay, especially sa anonymous sponsor namon, anonymous sponsor nga naghatag biskan di sila magpakilala pero ari lagi natag. Siyempre Ma'am MG Bokbok yun, thank you, thank you so much, Ma'am MG Bokbok, Ma'am Sweet Ilongga New York, Mayor Henry Tomlos, Sir Jong, kag aton anonymous sponsor. Thank you so much. So ari na gid ang inyo nga ginhatag. So ari siya. Hatag na bisan gamay lang ni pero dako na ni sila nga bulig.
Nang Tin, anong mahambal mo sa Team Spotlight kag sa mga tawo nga wala sang sawa nga nagasuporta sa amon team para sa amon mga beneficiary?
Thank you sa Team Spotlight nga nag-effort gid sa pagkadto diri sa balay, kay Mayor Henry, kay Sir Chong, tapos sa mga naghatag man cash. Madamo gid nga salamat.
Team Spotlight, thank you so much sa Team Spotlight, sa mga anonymous sponsors, kag sa aton Mayor Henry Tumlos and Sir Jong Tumlos sa aton nga wala sang sawa nga suporta sa amon team para sa amon every beneficiary nga ginakadtuan. Madamo iya salamat sa inyo nga tanan. Kabay pa nga hindi kamo magsawa nga mag-support sa amon nga team. God bless each and everyone. Na lang amon mahambal subong kag thank you so much. In God's grace nga naging maayo-ayo na si ate sa iyang sakit nga ginabatsyag. Thank you so much sa tanan-tanan. God bless sa inyo nga tanan.